Lagyan ng isang representative ng Catholic bishops, isa from the born again, isa from Muslims, isa from uh, Iglesia. Pero uh, lagyan nila ng plano. Halimbawa, simulan natin sa ipasubmit sa D P W H, saan ba meron talagang ghost, saan wala. Alin contractor ang definitely walang mabuting ginawa at alin yung iniimbestigahan pa. Pa- pagka moving target tayo sa lahat ng gagawin natin, walang, walang maayos dito. Yung nanggugulo has more than enough money, opportunity, power na guluhin lahat to. Eh, ginagamit eh, yung fear ng tao, yung galit ng tao, uh, para lalong magkagulo rather than magkaroon ng order dito.
Sir, pwede po bang hindi muna mag-resign yung mga incumbent, magpatawag na snap election, then kung ano po yung magiging result, saka sila mag-step down po lahat?
Y- yun ang magiging proseso.
Pwede.
Yun ang magiging proseso. When I say snap election, kasi iniisip lahat ng nineteen eighty-six, di ba? Eh, iba talaga sitwasyon nun. But snap election, snap means mabilis. Di ba? Yung, yung hindi scheduled, et cetera. So if the President and Vice President um, resign, magkakaroon yan ng acting. Pero ba't naman sila magre-resign na wala naman commitment ang lahat ng congressman at lahat ng Senate na kami din at walang tatakbong for president sa amin? Di ba? Walang tatakbo ulit na senador ulit. So sabi nga nung iba sa comment sa Facebook, ano, kayo-kayo din ang mananalo, eh bawal ka nga tumakbo eh. Sabi nung ibang comment, eh, eh, eh di hindi kayo makukulong. Hindi, mas madali mo nga pakulong kung guilty. Kasi wala na sa pwesto eh. Di ba? Ba- baka a, a fresh start is what we need. Baka hindi. People power brought that. But as you saw, di ba? President Cory had to do proclamation number three calling for revolutionary government. Nung pinalitan, sin- uh, sabi ng iba, ba't hindi sinama yung mga mayors? Well, unang-una, walang trust issue sa mayors ngayon eh, governors eh. Yung problema sa trust ngayon, D P W H, ang nagdi-deal with D P W H, Senador, Congressman Malacanang, hindi mayors. Most mayors, some mayors have problems, but most mayors are trusted by their uh, constituents. So, again, going back, President Cory, nung pinalitan ng mga O I C, doon nagkaroon ng malaking problema eh. Di ba? Pero kung hindi naman nila pinalitan uh, at inabolish yung Congress, you had the same people who supported the dictatorship. So, I could go either way sa argument. Ang point lang, we have to do something differently. We need radical change. We need transformation. We need to attack yung core values ng ating gobyerno ngayon. It's not happening with the present uh, joint or parallel investigation of D P W H, some individuals, N G Os, I C I, and the Blue Ribbon Committee. Sa Blue Ribbon nga lang nagkakaproblema eh. Pero tingin ko sa lahat ng problema, yun ang pinakamadaling ayusin. Kasi tamang papalit kay Senator Lacson, tapos magandang caucus,